Sa bawat hakbang, ito ang liwanag. Hawak ang pag-asa sa gitna ng ulap. Kahit maliit, sa puso'y malaki. Ang tulong na handog para sa bayani. Bukas ang palad, walang hinihintay. Ang puso'y busilak, handang magbigay. Triple A, ngiti sa bawat tahanan. Triple A, pag-ibig ang laging sandalan. Basta sama-sama, bayanihan ang sigaw. Triple A para sa ating mga kababayan. Ang bawat pangarap, atin nang itutulay. Sa hirap at ginhawa, walang maiiwanan. Ang ginto'y hindi yaman, kundi ang
Ayan, ah, mega mega love shoutout po. Mag-video lang po ako dito sa loob ng bahay. Dahil po bukas, makakalabas po tayo ng bahay at mm, may munti na naman po tayong blessing. Munting blessing po na na-receive. Kaya ito, kwento ko lang po, i-flex ko po sa inyo. Meron po tayong, meron po ulit tayong pagmamahal. Ayan, ah, ano po siya, twenty-five pieces yung ating na-receive sa pagmamahal po ng ating mami na si Mami Nerissa. Ito po yung is, una po na napamaskuhan po natin. Kaya ako po'y muling namamasko po sa inyo, sa mga kaibigan po natin, sa mga kapamilya po natin sa YouTube, sa mga mami, sa mga ate, sa mga ninang, at sa mga daddy. Yon, ah, kwento ko lang po. Lalabas po ako bukas. Ayan po yung ating pagmamahal. Ayan. Ah, paano ba? Alaman po tayong cameraman kasi. Ano po yan, twenty-five pieces yung ating ating ah, daladalang pagmamahal. Bigas po na inuna po natin yung bigas kasi mas higit na mayaman, mahirap kumakain po ng bigas. Siyempre po, meron pa rin tayong isang supot na tsinelas. Hindi natin naubos yung tsinelas natin. Siguro pang matanda na po ito. At higit po sa lahat, ah, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating ginagawa na isang payong, isang tsinelas, at nakasako po na bigas. Tapos po, ah, Ayan, shoutout po natin ang Triple A, ang nagbansag sa amin na si Mami Artiga Nerissa. Siyempre yung apat na sikat, salamat po sa inyo. Siyempre po, dun po sa ating mga mami, sa mga ate, alam nyo na po, hindi na po natin iisa-isahin. Uh, mama, ako po'y muling namamasko po sa inyo. At para po, hindi po pa, para sa akin, kundi para po sa ginagawa po natin. Uh, ika nga po, hindi ko po ito magagawa kung ala po yung inyong mga ginintuang puso. Tapos, uh, lalabas din po tayo dahil napanood po ng Team eight, meron tayo napuntahan na si Tatay Sunny. Tatay Sunny na taga taga Visayas po siya, ano pangalan? Masbate. Uh, na-vlog po natin siya. Merong tao pong nag ano, nagsabi <clears throat> na ah, nag-send sa akin ng picture, sana mahanap mo to, Kuya Au. Nahanap naman natin, uh, napuntahan po natin, nagawan po natin ng part one video. Ayun, kahit pa paano may dala tayo ng konting pagmamahal galing po sa mga puso po ninyo. Tapos, ah, ayun, ah, tinanong po natin siya kung ano po ang kahilingan niya ngayon darating na Pasko. Ang, na, ang isa sa mga hiling po niya, bag, yung magagamit niya po pang araw-araw. Siyempre po, ito, bagong saklay po. Ito, bagong saklay na galing po sa pagmamahal naman po ito ng Team eight. Uh, hindi ko na rin po maisa-isa yung pangalan nila. Gagawan din po natin to ng kwento dahil pagmamahal po ito ng Team eight. Bali, kita para po kay Tatay Tatay Sunny na taga, ano yung sinabi ko po kanina? <laughs> Taga Visayas po. Visayas, ano yung sabi ko kanina? Basta po si Tatay Sunny na taga Visayas na sa kwento pa po niya, eh, siya po yung na-aksidente. Dati siyang tricycle driver. Tapos, ah, ah, Masbate pala yung lugar niya. Ah, ang hiling niya po, ang simpleng hiling niya po ngayong Pasko, bagong saklay. Siyempre po, may na, may, may na-vlog din po tayo na noon, kung nababalikan niyo yung video na si Tatay Ben Putol, isa rin pong tricycle driver, nung maputol po yung paa niya, eh, sa kwento po niya, iniwanan siya ng asawa niya. Kaya wala po siyang alam na pupuntahan ko rin siya. Pupuntahan natin siya sa pilahan na isa po siyang dispatcher at dadalhan po natin ito. Bibigay po natin itong isa sa kay Tatay Ben Putol, kung tawagin, isa po siyang dispatcher. Bigyan po natin to. Ito, pagmamahal pa rin po ito ng Team eight. Ayan, ito po, pagmamahal po nila.
Dalawa po ito. Ito pa isa. Dalawang pares. Ito naman pong isa para po kay Tatay, kay Tatay Sunny ng ah, tubong ano po siya. Ah, ano ulit, Tatay Sunny, ano yung sabi ko ulit kanina? Na-absent-minded po ako dahil ah, masaya si Kuya Au kahit nabihira tayo makalabas ng bahay. Pero mararamdaman po natin yung pagmamahal na nare-receive po natin. Na hindi man po yun para sa amin, kundi para sa ginagawa po nating simpleng biyahe pagmamahal. Tapos, ito po, meron na po tayong twenty-five pieces na na pagmamahal. Ito po ay walang patumpik-tumpik na pagmamahal po ni Mami Artiga Nerissa po. Ayun, ah, mamamasko po uli si Kuya Au at sana sa bawat pagla-live po ni Kuya Au, sa bawat pagchacharot-charot ni Kuya Au, ah, sana po ah, mapansin niyo po si Kuya Au. Ah, sa ginagawa po ni Kuya Au, sa ginagawa po ng ating mga kaibigan, hindi naman po namin ito magagawa, kundi po dahil sa ah, pagmamahal po ninyong lahat. Kaya yon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, magiging busy si Kuya Au bukas. <laughs> Susulitin ko po yung araw ng paglabas ko, ko po bukas. Tapos po, maraming salamat po sa mga nagsishare ng blessing. Palipad pa member, salamat po sa inyong tiwala. Ito po yung ating pagmamahal. Siguro bukas makalawa po, ah, madadagdagan pa po ito sa pagkumilos po ang Lord sa inyong mga puso. Tapos, basta po dire-diretso po tayo sa ating nasimulan. Isang payong, isang tsinelas, at nakasako po na bigas. Paano po? Ah, shout out po sa atin lahat. At napahaba na yung kwento ko. Ayun po yung aking munting, doon po ako nagla-live. Ayun po yung aking munting tulugan. Ayan mo. <laughs> Tulugan po na kuweba eka nga po eh. Wala atang nakakatagal dito sa loob ng aking kuweba kundi si Kuya Au. Paano po, abangan, sana po mapanood po ninyo yung aking mga ginagawang pagbablog. At sana po masuportahan din. Sana po may makapansin din ng mga organic viewers para sa bawat panonood po nila, eh, malaking tulong po yun sa ginagawa po natin. Sa mga nag-share ng blessing, ah, ang lagi lang naman po naming dasal ni Idol Amelito, hindi po kami nag-iintay na kami ang swertihin o kami ang suklian ng siksik o liglig na umaapaw pang biyaya. Kundi pinagdadasal po namin na kayo po ang suklian ng siksik, liglig at umaapaw pang biyaya. Ito po, uh, abangan nyo po ito bukas kung saan mapupunta. Tapos ito po, yung kay Ninong Caldero po, hihinto itong ating ating ano po, ating pagmamahal. Pagmamahal po ng ating mga mami.
Ano po, papaalam na si Kuya Au at mm, mag-live ako kahit isang oras. Merry Christmas po sa ating lahat. Maligayang Pasko po. At mm, namamasko po ang munting biyahe pagmamahal. Kasama ang Triple A, kasama ang mga mami, at kasama po ang Team Otso. Ano po, bye-bye po. Maraming maraming salamat po. Siyempre, kasama natin yung apat na sikat. Alam niyo na po kung sino yung apat na sikat. Yan, shout out kay Tatay Elias na walang sawang sumusuporta, sumusuporta po sa amin ni Idol Amelito. Paano po? Bye-bye! Merry Christmas!